Masayang tinanggap ng pambansang pulisya ang pagbabalik loob ng isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa pamahalaan sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Ang balita mula kay Patrolwoman Kimberly Flores.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 804th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8 kasama ang San Isidro Municipal Police Station, 1st Northern Samar Provincial Mobile Force Company, Provincial Intelligence Team Northern Samar, Regional Intelligence Unit 8, PNP Intelligence Group, Internal Security Operation Division, Northern Samar Provincial EOD and Canine Unit, Maritime Law Enforcement Team Northern Samar, Northern Samar Provincial Highway Patrol Team Regional Highway Patrol Unit 8, at 83rd Military Intelligence Company, 8 Military Intelligence Battalion, 8 Infantry Division, Philippine Army. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng 804th Maneuver Company RMFB 8 para sa dokumentasyon at facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Patuloy ang panawagan ng pambansang pulisya sa iba pang mga miyembro ng CTGs na iwaksi na ang maling ideolohiya at magbalik loob sa ating pamahalaan upang makasama ang pamilya, mamuhay ng payapa at patuloy na sumuporta sa ating gobyerno.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.